Gayak na ga kayo! Ginising-gising ako ng alas 8 bago magsisigayak na daw mga...
Ba, ikaw lang iniintay namin.
Ako mabilis kumilos, hindi nyo kagaya na lagi nang pinag-iintay ninyo.
Kami ang pinag-iintay mo lagi, ha?
Wait, gagayak ako. Kaysa humikab ng humikab diyan.
Katagal niyong iyang gumayak. Ako'y nakapag-live pa kahapon ng 45 minutes.
Pwede ba? Ako nga naghintay sa inyo.
Lagi na lang kayong hinihintay. Ako naghintay na. Oh.
<laughs> Sa laki ni Gae, tumbang bangkito eh.
Lagi na lang ako ang naghihintay sa inyo. Diyos ko.
Minsan ka lang nag-intay.
Anong minsan?
Amoy mo yung boxer ko, amoy mo. Bagong hubad.
<laughs>
Guys, bagong hubad. <laughs>
Pala. <laughs> Yeah!
Gagayak pa ka kaya?
Oh.
Ikaw, lagi ka na lang iniintayin.
Ikaw ang intayin. Basta mga Tubali family, asahan mo.
Bay, basta Priscilla at Katapang ang inintay.
<laughs>
Puta mo na rin.
<laughs> Bagong hubo ko, are.
Well, ay!
Diba?
Kulot!
Nagpalit ako ng boxer kasi.
Kulot, may kasabihan yon.
Kaya nga ayaw ko isuot.
Mamahalin mo si Leeps.
Hi, guys! <laughs> Guys, babagong palit ako at babagong gising, nagpalit ako. Ari yung hinubad ko.
Hoy! Bakla!
Tanga hayop na rin, inulit pa.
Hoy! Hoy, magkakagusto sa'yo yan! Ayun ang kasabihan, ha?
Tanga tanga ka na, hindi mo ulo ka.
<laughs> Hoy, ay! Ay, gusto magkagusto! Ay, gusto magkagusto!
Oh, oh.
<laughs>
Parang di.
Uy.
Patay!
Tanga ka nga.
Magkakagusto na si Kulot kay Leeps.
Hindi.
Mamahalin niya ng wagas. Kasi isinusuot sa ulo.
Anak!
Guys, yun po kasi ang kasabihan.
Di ba may ano pa naman, may...
Deserve.
Anong deserve?
Guys.
Ito'y galing sa pundiyo ko.
<laughs> Guys, iyon ang kasabihan. Mamahalin po ng isang tao pag inilagay ang kasuotan, pang ilalim.
Magaling, madaming kasabihan si Nini.
<laughs> Ay mamahalin.
Matanda ka sa una.
Ay mamahalin po ni Kulot si Leeps habang buhay.
Huwag sana wag.
Gumayak na kayo at ako'y gagayak na. Pag ako'y naghintay sa inyo, susuntok ko mga noo ninyo.
Hoy! Pumarini ka! Anong dadalhin natin doon? Oh, lagi na lang tayong walang dala. Hindi na tayo mahiya. Laman na tayo ng handaan, laging walang dala.
<laughs>
Lahat ng mga manok na nakakulong ng tatay, dalhin mo, di maiyon. Ano mo?
Lagi niyang walang dalay, nakakahiya na.
<laughs> Lagi nang walang <laughs> Kaya tayo nababash eh.
<laughs>
Kala nyo kay kami mapipera? Wala ha?
Kami kain lang na kain.
<laughs> Nakikikain nga lang at ang bigas pa inuutang.
<laughs> Ano, wala ka tayong dadalhin niya.
Yung magaling sila Kulot, mayaman, ang ina-identista.
Dalhin mo na yung isang kaban ng bigas, Kulot.
Kaya, kung ilan ang nag-aano sa amin, nag-aaral. Diyos ko po, si inay nga lang ang nagtatrabaho sa amin.
Ah, akala ko si inay nga din ikinder pa din hanggang ngayon.
Hoy, Kulot, dalhin mo na isang Bang bigas mo doon yung nakuha mo sa relief?
Bigat, ang dami ng relief dito sa bigas. Yung sa Maria Paz. Sabi tayo yung dalhin doon.
Wala ka, kagat sa dami namin. Ibibigay ko pa sa iba. Susuntukin ko kayong dalawa.
<laughs>
Ang ibibigay kong bigas sa iba ay amin na laang.
<laughs> Bigayak na.
Sa iyo pa nga lang, ikulang na ang isa. Gumayak na kayo at ako'y maghihintay na naman.
<laughs> Yan, nai-in love na si Kulot.
Ako ang maghihintay sa inyo. Ako'y
<laughs>
Ako'y mag-ano muna at ako'y na-high blood!
Ay! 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 Lusot are!
<laughs>
<laughs> Lusot are!
Mag-heart. Ano muna ako, heart.
Tamad nagche-check ng heartbeat sa cellphone. <laughs> Nagche-check ng heartbeat sa cellphone.
Magaling talaga si Onining.
Ano ginagawa ni Ninang B?
Ako hinihina high blood na.
Nag-BBP gamit ang cellphone. Tingnan mo.
<laughs> Tunay gayan.
Nag-BBP. Yun, 96 ang tibok, guys.
Yes.
96 na lang ang tibok ng puso ni Nicolot.
<laughs>
Nung isang araw, madaling araw, kinakausap si Siri.
Oo.
Napuyat na ang katabi. Hey Siri, open the Facebook.
<laughs>
Yung katabi, nagising na at kinakausap si Siri. Kaya pala pinaayos sa akin yung Siri niya. Para ano, hindi daw siya maboring tuwing madaling araw at wala siyang kausap.
Kakausapin.
Ngayon, ang ginagawa naman, nag-BBP gamit ang cellphone.
Magaling.
Heartbeat.
<laughs> Mamaya.
Center doon sa aking paturukang bahay.
<laughs> Ay, mamaya.
Ay, nag-comment si Ma'am Binluan. Doon tayo sa ano, paturukan ng bahay.
<laughs>
Mukha ginawa na daw center ang bahay ko eh.
Ito yung blue naman pinalagay mo.
Nagana si Siri, nagana si pang BP, pang heartbeat, utak ay hindi.
Oo. <laughs> Iyon?
Necklace yan, necklace. Yan ang bagong necklace ng Thailand.
<laughs>
<laughs> Ang bagong necklace ng Thailand.
Matay mo mga ulaga, binubuli ako, sir.
Yak! Pawisan ng kilikili!
Ipapupulis ka na.
<laughs> Pawisan ng kilikili!